So yun ngayon, good morning guys. Magandang araw sa inyo guys. Meron tayong ginagawang multicab na tinotrouble ko. Yan, ito. Yan. Nakailang bili na ng fuel pump yung customer guys. Oh. Dami. Yan. Nakailang bili na, ilang palit na. Namamatay siya. Pagka malayo na yung nararating. Kasi hindi na rin original yung wiring nito guys. Yan. Natanggal na yung relay dito. Saan ba yan? Eto, ito. Yan. Yung relay dito. Tinanggal na. Nirekta na to. Sa susian. Ayan guys. Namamatay pa din. Ang inaano nila, umiinit daw yung fuel pump. Aso, nung tinrouble ko, ah, kasi ginawa ko dito guys, ah, nung umiinit daw, hinugot ko itong fuel line na to. Hinugot natin to. Yung fuel line papuntang karburador, walang lumalabas na gasolina. Pero maraming gasolina yung tangke. Bumili ng gasolina pa. Baka hindi nasasaid ng maayos dun sa may tubo papuntang ano niya, papuntang tangke. Kaya walang lumalabas dito. Ngayon, naggano na ako, naghinala na ako na ito, ibaba yung tangke. Yan. Napansin ko sobrang kalawang na. Yan, makikita nyo yung ano, pati sa breather niya. Ito, kompleto pa na may linya. Pinalitan na nga rin yung ano eh, fuel gauge eh. Kaya wala na rin sa tawag dito. Sa ano niya, yung pinaka-accurate na gas ng tangke. Wala na rin siya. Kaya naisipan kong ibaba siya. At ito yung bumungad sa atin guys. So, ayan. May tubig, may putik, may kalawang yung gasolina. Ayan. Yan yung nakita natin, oh.
Yan. Yan yung salarin guys. Kaya check nyo rin, huwag kayong mag-focus sa kung bakit walang lumalabas ng gasolina doon papuntang karburador. Baka ito na yung naging problema niya. Sobrang dumi ng tangke. Kasi sa tagal na hindi nababa, 'di ba? Tapos itong multicab na to eh, galing pa ng Japan. Yan yung naging ano niya. Kaya ito guys oh. Dinrain ko muna yung gasolina para makita natin. Akalain mo na ano eh. Akalain mo na malinis kasi malinis yung nahigop natin gasolina galing ng nung dinrain natin. Galing ng fuel pump. Doon ko na pinadaan eh. Kaya akalain mo malinis siya. Nasasala kasi siya ng maayos ng filter. Tapos dadaan dito sa fuel pump. Ito, nalinis na din to. Karburador. Yan ang mga nalinis niya. Ah, so yun nga yung nakita natin problema guys, yung tangke. Kaya sa mga namomroblema ka bakit namamatay, check nyo rin po yung tangke, baka marumi na. Kaya walang lumalabas na gasolina sa fuel line papuntang karburador. At saka mas maganda guys kung palitan nyo na ng fuel filter. Yan. Mas pinaka the best yun. Kasi bumabara yan eh. Bumabara dito yan eh. Yan. Nihigop ng fuel pump. Eh mamaya yung hinihigop na dumi. Ngayon yung galing dito papunta dito sa tangke, baka sumusuksok dun yung dumi kasi ayan makikita nyo guys oh. Pati itong ano, ang dumi na eh. Dumi oh, namumuo yan. Kinutkot ko lang yan eh. Yan. Kaya check nyo rin guys, baka ang problema ng multicab nyo kaya namamatay ay yung gas tank. Okay. Tsaka ito guys ha, huwag nyong kung sakaling ano, wala nang breather yung ano nyo. Yan. Yung breather yung tangke nyo, ayan. Ganyan lang ang install niyan. Minsan kasi tinatanggal na eh, binabypass nila. Ito yung breather niya guys, oh. Yan. Pinalitan na, ayan, nirekta na. Hindi na pinadaan sa tubo kasi nga na, dami ng hinala na ginawa dito. Pero hindi nila muna binaba itong tangke. Okay. So ayun lang guys ha. Check nyo lang yung tangke kung sakaling may problema. Yan, linisin nyo rin yung ano, uh, banlawan nyo ng gasolina para dire-diretso yung ano niya. Kasi hindi lang tayo tumutrouble sa mga basic na ano, trouble din natin tong tangke. Baka nandito yung problema ng multicab nyo.
Yon. So maraming salamat guys. Uh, konting tips lang, baka sakaling yun yung problema nung multicab nyo kung bakit namamatay. Yan. Isa sa naging cause to kung bakit uh, nagbabara. Hindi na nakakasipsip yung fuel pump. Ilang palit na sila eh. Akala nila yon at nagiinit daw. So yun, maraming maraming salamat. See you on next vlog. Peace.